Yo, what's up? NOYTUBE, it's me, Big Kelly here. Just wanna say some shout out sa inyong lahat. Unang-una, kamusta sa inyo? Sir Jason, Sir Reggie, Paring Robert, kamusta ka na dyan? Si Alex sa Singapore, kamusta ka na? Balita sa'yo. Si Ivan, pare, yung video natin, di ko pa nagagawa. May utang ako sa'yo. Marami. Saka, kailan pa ba? Sino batiin ko? Well, marami pa. Si Ark, si Tony, Tonyo, kamusta ka na? Mga babae naman, si Maria Z, si CJ, si Chaka, si Yagi May, ano ba? Si Lane, and then, sino pa ba? Marami eh. Dami nyo kasi. Well, just for now, yun muna. Susunod lang ulit. Sa bagong channel ko naman, The Big Kelly Show. Watch lang kayo. May mga bagong video ko lalabas. Pero dito muna. Big Kelly Yo. Peace.